Mga idol, dito tayo sa ampalaya at cucumber o pipino. Magdidilig na naman tayo dito sa gulayan sa paaralan at maraming salamat po sa inyong mga suporta. Ayan, at paki-like naman at paki-share at paki-comment sa comment section. Nang di pa nakapalo, pumalo na mga idol WhatsApp. At manood kayo mga idol, didilig tayo sa cucumber o pipino. Maraming salamat mga idol at taos puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan. Shout out sa inyong lahat mga idol at shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Maraming salamat po at God bless you to all. And supporting my video. Ayan. Thank you, thank you so much. At maraming salamat mga idol. Ayan. Mga idol, ang aming mga gulay. Patapos na kasi mga idol. Ayan. Kalabasa mga idol, napakalaki. Ayan mga idol, kalabasa.
Yan. Greenhouse. Yan. At ganun lang. Sipag at tiyaga. Ayan, mga Kuts Idol, ganun ang aming mga ginagawa dito sa aming garden. Ayan, mga bulaklak. Ayan, mga Kuts Idol, kukuha tayo ng tubig, pandilig. Hirap pag walang tubig mga Kuts Idol, mano-mano lang talaga ang aking mga ginagawa dito. Kaya maraming salamat sa inyong mga suporta. Doon tayo magdilig sa kabila. Tabi po. Nandito mga Kuts Idol sa tomato o kamatis. Yan, tomato mga Kuts Idol. Hirap mga Kuts Idol pag walang taga-kamera mga Kuts Idol, talagang sipag lang. Sarili mga Kuts Idol. Pa, na lawak ang diligan ko mga Kuts Idol.
Yan si Riley mga idol. Oh. Napakalaki ng mga idol. Ano si Riley yan. Oh. Atsal o si Riley. Yan. Yan. Maraming salamat po. Bye-bye.